Hello mga sir, ngayong araw na to nandito ako kay Kuya Cha para papalitan ko kasi yung aux light ng NMAX ko. Actually hindi talaga yung purpose ko dito today, pero ayun. Kinakabit ni Kuya Cha yung ating LuminaPro Eclipse. So ito yung bagong product ni Redspeed. So kung mapapansin nyo, lahat ng ilaw ni Redspeed, ang pangalan nun ay LuminaPro. So pag nakita nyo tong brand na LuminaPro, this is made by Redspeed mga sir. So ito yung bagong ilaw nila na mas malakas, 3 times na mas malakas kaysa sa mini driving lights. So ang specification niya mga sir, ayan, 9 to 24 volts, 2 ampere. Makikita nyo yung kanyang lumens, that's 500 lumens. Dalawang klase ito. Merong white yellow, meron ding white white. Yung kinuha natin is parehong white. White yung low, white din yung high. So makikita nyo dito, lifespan niya is 30,000 hours. Let's go, let's go, let's go. Excited na akong testingin to mga sir. So, ito yung paglalagyan ng ating Eclipse. Kaya tsaka ka. Ayan o. So ito yung dati natin ginagamit, yung Aurora LEDs. Eh dito to nakalagay, eh, lagi niyong pinapansin dahil nga bawal to sa pwesto ni LTO. Kaya papalagay ako ng ganyan. Testingin natin mamayang gabi mga sir. Papakita ko sa inyo yung lakas ng ilaw niya sa low, tapos meron din siyang kasamang high. Tapos testingin natin yung brightness niya mamayang gabi. Let's go! So ito mga sir yung ilaw natin. Ito yung itsura niya. Side view. Ito yung front view. Tapos ito yung ating back view. Meron din siyang exhaust fan katulad ng mini driving light dati. Pero mas malaki yung heatsink nito, mas mahaba. Kuha tayo ng mini driving light para i-compare natin kung gaano kalaki yung mini as compared to this one. So dito tayo, i-compare lang natin yung itsura ng mini driving light ni LuminaPro. Tapos ito naman yung Eclipse ni LuminaPro. So ito, yung itsura ng mini driving light. Side by side dun sa ating Eclipse. Top view naman. Ayan. Tapos sa rear view, ganun pa rin. Pareho silang may exhaust fan. Yan. Yan yung physical comparison natin ng Eclipse saka nung mini laser light ni LuminaPro. Yes sir. Itong mini driving light, nagawan ko na to ng review. You can kindly check my previous vlogs about this LuminaPro series ng mga ilaw nila. Ito yung bago nila na hindi ko pa first time kong gagamitin. Binili natin to kila Kuya Cha para i-review.
Yung kung maaalala nyo sa previous vlogs, ito papakita ko rin para sa mga bagong manonood ng channel ko. Meron siyang ballast para paandarin yung ilaw na to. Itong Eclipse, wala na siyang ganon. All-in-one na siya, wire na lang, tapos yung ating ilaw. As compared to the mini driving light, di hamak na mas magaan to kaysa rito. Mas solid yung construction nito, saka yung heatsink niya is mas solid as compared to this mini driving light. Kaya siguro to lumaki dahil siguro built-in na yung ballast sa loob nito. Yung dati kasi nating aux light, eh dito nakapwesto sa bracket na to. Eh nagbabalak ako na medyo makabiyahe kahit sa malapit-lapit. Eh baka sitahin tayo ng LTO, yun ang kinakatakot ko. Bawal kasi maglagay ng ilaw dito sa mga shock absorber, sa anything na nagva-vibrate. So nagpagawa tayo ng bracket dito para fix yung ating ilaw. At the same time, para nakatago siya. Ang ganda kasi ng pwesto nito. Pag nakalagay yung headlight natin dito, maganda, nakatago, discreet yung itsura ng NMAX. Parang wala kang aux light. Solid yung itsura. Ayan mga sir, so habang nagme-merienda tayo dito, eh, meron tayo mga subscriber, mga sir dito na dumalaw, nagmerienda dito kay Bagyo. Ayan.
Rev Zone.
Revzone, shout out, name.
Third.
Third.
Lawrence.
Lawrence, Jacob, JP, and Sir Vince.
Jacob. G-Works. JP. Vince. Rev Zone.
Yun, yes sir.
<laughs> Yes, sir.
Ito mga sir, we're going home na. It's currently 6:30 in the evening. Medyo may liwanag pa, pero yung nakikita nyo dyan sa harapan is still our headlight. Now we're going to turn on our LuminaPro Eclipse. Let's turn it on. Yan, oh. Nice. <laughs> Nawala yung headlight ko ah. Kinain ng Eclipse ah. Ang maganda dito sa ilaw na to, meron siyang cut off. So yung cut off, ibig sabihin nun, common kasi yung cut off sa mga projector na headlights. Headlights, sa mga auxiliary lights. Malalaman nyo na yung ilaw ay merong cut off pag meron siyang parang bilog, yung projector ang tawag natin sa kanya. Yung ibig sabihin ko sa cut off ay yung mga linya na yan, di ba? Putol siya.
Yung mga laser gun kasi, yung mga blue water, sabog sila kung umilaw, kung saan saan napupunta. Meron dyan sa mga malunggay, dyan sa mga puno na yan. Meron dito sa pader, sa kung saan part ng kalsada. Unlike this Eclipse or any projector lights, meron silang cut off. Hindi sila nakakasilaw, basta tama yung beam pattern mo. Inayos mo siya during your installation. Yan, solid yung ating Redspeed LuminaPro Eclipse. Solid talaga, ang ganda ng ilaw ko. Ready na for ano, endurance. <laughs> Shout out Kuya Cha, para dun sa mga taga rito sa Novaliches, Bulacan, saka North Caloocan, available tong Redspeed LuminaPro Eclipse kay Kuya Cha. CHAWRX lang, type nyo lang sa FB. Kasama na yung bracket, tapos yung ilaw mismo plus yung wire. Hindi ko sure yung complete na price kasi alam nyo naman, <laughs> meron tayong special discount kay Kuya Cha. So susulat ko na lang yung presyo dyan sa baba mga sir. Tatanungin natin siya dun sa total na package price para dito sa ilaw na kinabit natin kay UTEN mga sir. Kung nakikita nyo sa GoPro ko, lalo na siguro sa personal, napakaganda nung bato ng ilaw. Ayan oh. Ganda oh. Ganda pag ano, kumukorner ka kasi nagkakaroon ako ng ilaw sa ano, sa gilid, sa gedli. Alam nyo naman kung gaano ako ka-unbiased mag-review. Kaya pag sinabi ko talagang maganda yung produkto, maganda talaga siya. Unang-una, hindi to in-sponsor ni Kuya Cha. Binili ko po to, pero meron siyang special discount na binigay sa akin. Kaya honestly, honest to goodness yung sinasabi ko sa inyo. Napapansin nyo yung mga kasalubong natin, hindi naman sila nagfa-flash sa akin. Kasi nga, hindi naman nakakasilaw yung ilaw ko. Tapos ito yung high natin, high. I don't know if the camera can see that, pero ayan, naka-high tayo. Kitang-kita ko yung aso doon. Yung pader doon sa dulo. Low, high, low, high. Isa pa, low, high. Low, high. So nice! <laughs> Testingin natin mamaya ulit pagdating sa San Jose del Monte, Bulacan, mga sir. Meron kasing lugar doon na medyo madilim. So, i-test natin muna naka-headlight, tapos wala muna yung eclipse, tapos eclipse na naka-low, tapos eclipse na naka-high. So, ayun, balikan natin mamaya kapag medyo malapit-lapit na tayo doon sa madilim na area na yun. So, ito makikita nyo, ito yung headlight ng NMAX natin. Stock headlights, wala akong binago dyan. On natin yung ating LuminaPro na naka-low. Yan, ganda, di ba? Ito yung low. Tapos, I hope the camera can see the difference kasi itong GoPro, alam nyo naman, mahina to sa low light eh. Tapos, ito naman yung high.
Nice! Solid. Ikot tayo ng naka-high para makita nyo yung ganda ng tong ilaw na to. Sana makita sa camera. Suwabe oh. So ito, naka-high tayo ngayon ha. Pinapaalala ko lang, low. Yan yung low. Ito naman yung high. Ganda, shit. Kita kahit yung palaka, umiilaw yung mga palaka. <laughs> Ayan yung palaka oh. So ayun mga sir, sana magpaalam muna kayo sa mga jowa at misis nyo bago kayo dumiin ulit at magpunta kay Kuya Cha. This is your LuminaPro Eclipse. This is not sponsored mga sir. This is my honest review. Till next vlog ulit. Kita kits. Yes sir. Bye-bye everyone. Bye-bye. Hi, low. Hi, low. <laughs>